Unang-una, gusto ko munang pasalamatan yung mga pasahero na tumatangkilik sa motorcycle taxi, especially sa Angkas. Uh, malaking tulong, no, sa aming mga rider at uh, sa libo-libo ng mga pasaherong nasasakay natin, hindi talaga maiiwasan na may isa na iba ang tingin sa rider, no. Minamaliit tayo, no? Lalo na sa mga Lalamove rider at uh, mga ibang M C taxi na nakaka, ano, nakakaranas ng konting uh, tawagin na natin pang-abuso ng mga ano, customer o C S. Kaya naman nagpunta ako rito sa Pasig dahil sa kinasuhan natin yung isa nating pasahero na ano, na nambintang sa atin na kumuha ng kanyang wallet at uh, ano, may konting pagbabanta. Last year nagsoli tayo ng wallet, no, sa vlog natin.
May-ari yung ano, yung wallet na nawala kanina na nadampot natin. So ibibigay natin. Kaya lang rider lang daw yung nagpunta rito, pero nakita ko naman sa profile niya na totoo. So ibibigay na natin to. Salamat sa mga nag-share para makarating sa kanya tong wallet niya. Okay?
Ngayon naman, ang i-vlog natin yung kinasuhan naman natin na nagbintang na kumuha ng wallet. Ano, tara, samahan niyo ako. So ayun na nga, galing tayo dito sa ano, nandito tayo sa Pasig City Police Station para mag ano, no, magpa-construct ng isang kaso dun sa ating isang pasahero na pinagbintangan tayong kumuha ng ano, ng wallet niya. So, yun, okay na. So ito. Ano ba yan? Yan, so ipapile na lang yan doon sa ano, sa prosecutor's office. Okay guys, akin tayo network filing.
Yun, so kagagaling nga lang natin dito sa ano, no, ah, Pasig City Prosecutor's Office at ah, formal na tayong nag-file ng kaso. Okay, so ang follow-up daw babalik ng ah, two weeks o ano, pwedeng tumawag na lang siguro tayo ng after two weeks para malaman yung status ng ating pinay. So, yun, antayin natin.